Samantala, personal na inspeksyon kahapon ni Pangulong Noynoy Aquino ang seguridad at sistema sa NAIA at bus terminal para matiyak na walang aberya ang uwian ng mga biyahero para sa undas. Balita hatid ni Teresa Andrada.
Pagpasok pa lang sa NAIA Terminal 3, binusisi na agad ng Pangulo ang proseso ng pagdaan ng mga bagahe at pasahero sa x-ray machine. Kinamusta niya rin ang mga pila sa mga check-in counter, lalo pat ayon sa pamunuan ng airport, sa Terminal 3 ang bulto ng mga pasahero dahil narito ang karamihan ng domestic flights. Hindi rin pinalagpas ng Pangulo ang mga palikuran. Hindi na itinanggi ng pamunuan na maraming CCTV sa terminal ang hindi umaandar. Nakikipag-ugnayan na raw ang DOTC sa Japanese contractor nito para matuldukan na ang mga problema sa estruktura at pangunahing pasilidad sa NAIA 3.
Yung NAIA 3, pang-apat na presidente na akong tumatalakay ng problema yan eh. At na hopefully matatapos natin itong Nobyembre yung ibang mga negosasyon para maitapos sa buong yung building na yan.
Pumalya rin ang Very High Frequency Omnidirectional Range o VOR na gumagabay sa mga papalapag na eroplano sa terminal. Dahil dito sa Clark Airport dumiretso ang 11 eroplano ng Cebu Pacific.
The main runway 0624 is undergoing resurfacing, no? And this has been going on since January. It is supposed to be finished by September, end of September. Kaya lang inabot tayo ng katakot-takot na ulan, katakot-takot na habagat, so na-move na na-move. So we expect the job to be finished sometime in November.
Alas 7 ng umaga na naayos ang VOR ng NAIA, pero nagdulot pa rin ito ng delay sa mga sumunod na flight. Matapos ang paliparan, sunod na ininspeksyon ng Pangulo ang Pasay Bus Terminal ng Philtranco.
Mukhang on schedule tayo at mukhang kanina maayos naman yung mga nakita natin pasahero. Pati rin dito sa Philtranco, no?
Teresa Andrada, GMA News.